Salika!
Saklolo! Tulungan niyo anak ko! Parang awa niyo! Tulungan ako, parang awa niyo!
Huwag ka matutulog! Ito na si Neo! Ito si Neo! Huwag ka matutulog! Huwag ka matutulog!
Nasaksak ako dito. At least hindi tumama sa puso, pero tumama sa baga, nag-collapse yung right na lung ko, tapos may tumama rin dito sa spine. Tapos may part nung blade pala na naiwan sa spine. Tapos may dalawa pa akong tama dito. 5 lahat yung major na stab wounds. Tapos meron akong mga kalmot dito sa mukha at saka dito sa leeg. Tapos may mga nakalat din na iba, ganyan.
Lord, ingatan niyo po doon si Alvie at saka si Leo na nasa Baguio ngayon. Ilayo niyo po sila sa anumang pong kapahamakan. Harangan mo po ang anumang banta ng kaaway sa kanilang buhay. At balutin mo po sila ng iyong banal na dugo.
Ang nasa isip ko noon, imposibleng mabuhay ako. Pero nandito ako ngayon. So itong mga bagay na nangyayari na ito, bakit hindi ko siya sinisisi? Hindi ko sinasabi, Lord, bakit ako? Bakit ganito nangyari? Kawawa na nga ako, wala na nga akong pera, walang ano, tas ganito pa? Hindi eh, kasi kung ang Diyos kayang mamatay para sa'yo, ganun kaya kamahal. Parang ikaw, anong pwede mong ialay? Siya yung pinaglaban ko, kaya ako nabuhay, kaya nandito ngayon, kaya meron tong libro ngayon. So, parang lahat ng mga pinagdaanan, simula noon hanggang ngayon, parang may pinupuntahang maganda. Pinagkaloob niya sa'yo yung buhay na yan eh. So, isurrender ko lang talaga sa huli. Yun, hindi mo masabi talaga. So, i-lift up mo lang, tapos sa kanya yung buhay na ito.